Hello, mga kalagom, ayan ang ating mga ibon. Lilinisan natin. Ayan po si Pamok. Siya ang una nating lilinisan. Yan po yung mga ginagawa kong paglilinis sa kanila. Una kong tatanggalin yung panty nila. <laughs> Tapos may mga natatanggal kasi silang balahibo. Tapos yung food nila, dyan po nasa sala. Kasi pag wala po yan, ay, ang dami kong lilinisan. Ayan. Kuha tayo ng wet wipes dyan para linisan yung tae nila. Yun. First, unahin yun. Lalaglag muna. Tapos, naglagay ako ng tissue dyan para dun lang yung ano, isasala yung tae nila, yung mahuhulog ng mga pagkain. Dun lang. Ayan. Oh lala. Hanap tayo ng tissue kasi naubusan na yan. Nagbibilang ng ilang granong tissue ang dapat ilagay. <laughs> Ayan. Tapos na si Pamok. Hindi ko na dyan nilagyan si Pamok ng tubig kasi marami pa siyang tubig. Nirefill ko lang yung mga pagkain niya dyan para naman di siya magutom. Oh ha, tapos na si Pamok. Next, our ating ano, maldito, si Fistik. Maldito kaayo ni. Napakamaldito, hindi nagpapahawak, hindi malambing. Ayan. Ayan, yun. Una ko talagang tinatanggal yung panty para mataktak ko. Malinisan ko. Tapos, bubuksan ko yung cage nila. Tapos, pupunasan ko ng wet wipes. Tapos, pagkatapos naman, tapos, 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 puro tapos to ah. <laughs> Tapusin ko na kaya to. <laughs> Ayan po yung mga tae nila. Ang dami yan. Next time, papakita ko. Si Fistik, <clears throat> siya yung pinakamadumi. Ayan, inuubo pa. <laughs> Ayan, lalala, nagbibilang na naman. Apat na hiblang, ano yan, tissue para naman kakasya. Ayan, bilis, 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 bilis. Binibilisan ko talaga din dyan kasi may iba pa akong trabaho. Ayan, tapos na ulit si Pamok. Ay, si Fistik. Tapos na ulit, tapos na ulit, tapos na ulit. Puro tapos, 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 tapos. Ayan. Pagkatapos nito, tayo ay maglilinis naman. Lilinisin natin yung area nila. So, kukuha tayo dyan ng mabilisang vacuum. Tandararan, daran, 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 daran. Tandararan, daran, daran, tandararan, daran, daran. Ayan na. Ayan. Magba-vacuum niya ang iyong lingkod. Vacuum na. At matatapos na ang ating gawain dyan. Kaya, sa susunod ulit na pagkikita, isang magandang umaga sa inyo. Paalam po!